Swak sa kulungan ng Senado ang dalawang pulis na sinasabing nagnakaw ng mga nakumpiskang droga mula sa Ninja Cop. Ito ay makaraang i-cite for contempt nina Senador Ronald Bato dela Rosa at Senador Raffy Tulfo, sina Senior Master Sergeant Jerwin Rebosura at Master Sergeant Lorenzo Catarata. Naubusan kasi ng pasensya ang mga senador sa patuloy na pagtanggi ng dalawa na silang kumuha ng 42 kilo ng shabu na bahagi ng 996 kilos na nakumpiska sa pagsalakay sa Wealth and Personal Development Lending Incorporated sa Santa Cruz, Manila na pag-aari ni Master Sergeant Rodolfo Mayo. Kahit naninindigan ng binuong Special Investigation Task Group na nakita sa CCTV footage itong dalawa ay nag-iwan ng shabu sa isang sasakyan sa harapan ng Camp Crame, patuloy pa rin ang pagtanggi ng dalawang pulis. Dahil dito, sinabi ni De La Rosa na mananatili sila sa Senado habang patuloy ang pag-iimbestiga sa kanila. Inilarawan pa ni De La Rosa ang dalawa na pulis na una sanang hero sa pagkumpiska nga sa itong droga mula kay Mayo, subalit nauwian niya sa zero dahil sa pagnanakaw ng iligal na droga.
Honor, na may naglabas, may kinuha doon, Your Honor. It's the, ano, it's
Sarge, Sarge, hindi eh. Actually, in a way, tinutulungan pa nga kita rito eh.
Yes, Your Honor.
Kung babasahin mo mga tinatanong ko sa iyo eh. Yung CCTV kasi matibay na ebidensya yon na mag-implicate sa inyo na kayo talaga sangkot sa gawaing illegal. Okay? Kaso hindi mo ako masagot-sagot ng tama. So therefore, tumpak yung sa CCTV na kayo nga talaga yun kasi hindi mo ako masagot ng diretso. Tinatanong kita, anong ulam? Tapos sabi mo, kape. Sabi ko, ano bang ulam mo? Kasi tapsilogan. Ang lalayo ng sagot mo.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.